Nanghihina ba kayo? Malungkot ba kayo? Masama ba pakiramdam nyo? Ibig sabihin, mahina ang inyong energy vibration. Taas nyo ang kanyang kamay, tigasan, tigas. Sabay ibaba. Pag yan ay hindi nyo maibaba, ibig sabihin ay malakas ang inyong energy, ang inyong vibration. Pero pagka ito ay naibaba nyo, ibig sabihin, mahina ang inyong energy vibration. Kaya kayo nalulungkot, kaya kayo nangihina, kaya kayo ay hindi maganda ang pakiramdam. Oh, <clears throat> ito nga, titig kayo sa akin. Yeah? Kayong mga nangihina, hindi maganda ang pakiramdam, mahina ang vibration, at palalakasin ko ang inyong energy, sisigla kayo, ha? At magiging maganda ang inyong pakiramdam. Titig. Yan. Ngayon, itry nyo itaas ang inyong kamay, ibaba nyo. Pag hindi nyo mababa, ibig sabihin, napalakas ko na ang inyong energy vibration. Diba? Lagi nyo lang panoorin ang video kong ito. Kung kayo nangihina, nalulungkot, hindi magandang pakiramdam, para mapalakas ko ang inyong energy vibration. O, hanggang sa muli.